Lailani, kasal kayo ni Aniceto. Ilang taon na kayong kasal?
Yes, ma'am. Ah, twenty seventeen po kami kinasal, ma'am.
Okay, so mahigit kumulang anim na taon na kayong kasal. Ilan ang anak ninyo?
Opo. Ah, isa lang po, ma'am.
Isa, ilang taon na ang batang ito?
Seven po.
Seven years old. Okay. Paano nangyari na nasa asawa mo o na kay Aniceto yung mm, anak ninyo? Babae, lalaki?
Lalaki po.
Lalaki. Paano nangyari na nandoon sa kanya?
Ah, twenty nineteen po, ma'am, ah, ano po, nag-Taiwan po kami po parehas.
Kayong dalawa. Okay.
Opo, kasi okey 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 naman po kami that time na mag-asawa po, eh.
Mm-hmm.
Tapos napag-decide din napag-decidean po namin na iiwan po sa nanay niya kasi ayaw naman po na nilang ibigay sa side ko, kasi doon po ako nag nanganak po sa kanila, eh.
Mm. Okay. Sige.
Ngayon po nung twenty nineteen po na nandun na po kami sa Taiwan, medyo hindi na po maganda yung ano po, yung pagsas bilang mag-asawa po namin.
Ano ang trabaho ninyo sa Taiwan?
Fa ah, siya po dati factory po, tapos ako po nag-caretaker po ako.
Sa factory? Ikaw?
Sinundan ko po siya sa Taiwan gawa nung yun po yung napag-usapan po namin that time po.
Okay. So doon sa Taiwan, hindi kayo nagsama. May kanya-kanya kayong lugar. I mean, ikaw, uh, live-in ka.
Opo, sa amo ko po dati, ma'am.
Uh, nagkikita lang kayo.
Opo, nagkikita lang po.
Okay. Gaano katagal kayong nasa Taiwan?
Ano po, ah, umuwi po siya nung twenty twenty-two po ng September.
Uh, pagkatapos na, so doon kayo naabutan ng pandemic. So naging open na, uh, doon pa lang siya.
Opo, dun po.
Sino ang, sabay ba kayong umuwi or paano?
Nauna po siya nung twenty twenty-two, ma'am, ng after po ng operation ko ng Sep- September po ata nung uwi na.
Naoperahan ka sa Taiwan.
Opo, sa Taiwan po.
Ano naging sakit mo?
Opo. Ano, nagkaroon po ako ng ano po sa ulo po. Kaya naoperahan siya po, totally siya po nagbantay po sa akin sa Taiwan po.
Ah, okay. Uh, nagkaroon ka ng tumor? Ano ba?
Opo, sa tenga po, ma'am. Eh, naoperahan po ako doon.
Sa tenga.
Eh, opo, okay naman na po.
Okay naman na. Okay. So, uh, up until that time, twenty twenty-two, okay kayo?
Ano po, wala po kaming communication sa isa't isa, ma'am. Kumbaga, hinayaan na lang namin yung bawat isa. Pero dun sa custody po ng anak namin po, dun sa bata, full maka-attention naman po kami.
Mm-mm.
At saka nung September, ma'am, na binantayan niya po ako sa Taiwan, nag-usap kami ng masinsinan na uuwi na siya, magfo-for good na siya.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos ang, ang pakiusap ko sa kanya, kung magfo-for good ka na at mag-aasawa ka na ulit, sabi ko, ma'am, is akin na yung bata, sabi ko. Which is, ang sabi niya po sa akin,
Ah, so, ibig sabihin ay uh, may third party involved dito.
opo, may third part.
Siya may third party.
Both, oh, both side, ma'am.
Ikaw din.
Both side po kami.
Uh, nauna siyang umuwi dito, nasa kanya ang bata.
Opo.
Uh, nagpapadala ka rin naman sa bata.
Opo, ma'am, nagsusustento.
Okay. Nakakausap mo naman ang bata.
Ah, nung maganda pa nung ugnayan pa namin ng ex ko, nakakausap ko po siya. Pero nung nagkaroon kami ng hindi na naman mag-, pagkakaunawaan po, yun yun yung time na ano, hindi na sila makontak. Ang reason nila, wala silang internet, ganun, ma'am. Yun yung ano po nila.
Okay.
twenty twenty-two September umuwi siya. Ikaw, kailan ka na uwi dito?
Ah, nung sa nung ano lang po September po, pero Opo.
It, September twenty twenty-three. So halos dalawang buwan ka pa lang na nandito.
Opo, pero ano ma'am nung may nung September twenty twenty-two po, yung usapan po namin is uuwi ako para kunin po yung bata sa kanila, which is binigay naman niya nung nagbakasyon ako nung March pong twenty twenty-three.
Mm-mm. Mm. Nitong March twenty twenty-three, nakapagbakasyon ka.
Opo. Opo.
At nakuha mo naman yung bata.
Opo, yun yung ano po namin.
Nasa, nasa, taga saan ba kayo? Hindi ko nakalagay dito.
Ano po, Isabela po ako ma'am, tapos si si ano po sa Quirino Province po ako ma'am.
At taga Isabela din. Saan sa Isabela? Sa, ah, sa Quirino ka. Okay.
Pero yung ex-husband ko po sa Nueva Ecija po.
Nueva Ecija.
Opo.
Okay. So, sa makatuwid, nauwi ka dito nung March, maayos pa ang pag-uusap ninyo, nakuha mo yung bata, nagsama kayo ng ilang linggo?
Siguro ma'am ano, two weeks, two weeks siguro ma'am.
Halos isang buwan. Two weeks.
Kasi twenty-two days po yung bakasyon ko that time.
Two weeks. Yung bakasyon mo.
Ang usapan kasi namin ma'am, ang sabi niya po, "Pag-uwi mo, ibibigay ko sa'yo ang bata," sabi niya po.
Mm.
Tapos opo, tapos may yung usapan po namin nun ma'am, nagpirmahan po kami sa ator ay nagpirma po sa attorney.
Nag-for good ka na. Okay. Sa barangay.
Ngayon po nung umuwi po ako ng July kasi ang usapan namin, kasi sabi nila bigyan mo kami ng D N A test sabi. Kasi alam naman niya po sa sarili niya ma'am na hindi niya hindi siya yung legal na ama.
Ah, hindi?
Hindi po, hindi po oo, hindi po ma'am.
Hindi siya ang tatay?
Siya lang po yung nag-accept po doon sa sa apelyido po ng
Gumaganda ng gumaganda ng ano to. O, sa, ano, ano, ulitin ko yung tanong ko. Mag-asawa kayo, pero may anak ka na or buntis ka.
Anak an ano po, buntis na po ako nung magkasama po kami. Tapos be opo, alam niya po.
Pero alam niya na buntis ka sa ibang lalaki. Ang tawag dyan, pag-ibig talaga, ha?
Opo, alam niya po.
Inako niya.
Ayun alam opo, al ang
At ngayon, gusto pa niyang akuin rin talaga.
Ang okey lang naman po ma'am yung desisyon na niya na doon titira yung bata ma'am. Kaso nga lang ang pakiusap ko sa kanya is hiraman po sana.
Mm.
Pero ang ginawa niya po nung ano, nung umuwi siya, ayaw niyang ipahiram.
Kung katibayan ang pag-uusapan, documentation talaga. Pero kung meron na kasing aligasyon ng uh, questionable na paternity, uh, hindi natin maialis na talagang uh, maghingi o magpatawa, magpagawa ng uh, D N A test o paternity test.
Opo, ma'am.
Sa akin naman, kung hindi siya talaga nagdududa na siya or walang pagdududa na siya, bakit naman niya hihindian? Hindi naman siya magbabayad. Tayo naman, di ba?
Kasi
Ganon
Yes po.
ang ano ko 'no ang ang ano siya sa akin ma'am ano, sabi niya, "Hindi ko alam na buntis ka," sabi niya.
yun, Shari, ano? Mm-mm.
Ang sabi ko naman po sa kanya, "Bakit mo ko pinakasalan?"
Mm.
Sabi ko, "Ba't di ka nagbilang ng buwan, nagsama tayo ng February," sabi ko po sa kanya.
Mm-mm.
"Ta's nanganak ako ng July, how come na hindi mo alam?" Sabi ko sa kanya, oo.
Five months. Eh wala naman kayong pagsisi- walang pagsisiping na nangyari sa inyo bago kayo kinasal.
Wala po ma'am. Feb February tal yung sa time na po na nagsama kami, yun na din po yung time na may nagsiping na po kami, February po. 'Di pa po kami kasal nun ma'am. Kinasal po kami nanganak Matagal po po siyang kakilala ma'am, pero kaibigan siya ng ka-roommate ko.
Kailan kayo nagkakilala? Mm. Pero yung gaano katagal kayo may relasyon bago kayo naging mag-asawa?
Ano, that time din po ma'am, February.
Diretso kasal?
Hindi po, hindi ma'am.
Ay,
Nagsama muna kami ng isang taon po bago kami nagpakasal. Ayun yung po nanganak muna ako bago po bago po ako nagpakasal sa kanya.
ah, so ibig sa- pero kahit na, ibig, ang ibig ko sabihin nga, na bago, yung, <laughs> ah, may, may ganyan, tatahol na ako dito siya. Yung limang buwan na yon, bago yung limang buwan na yon, hindi kayo nagsama. Noon kasi nanganak ka ng, ibig sabihin, walang pagsisiping na nangyari.
Ano po, ay isang beses lang ma'am nung February, which is three months oo, opo.
Oo nga. Eh, hindi ka naman pwedeng manganak ng five months tapos buo yung kabuwanan ng...
Yun na yun po yung pinapaliwanag ko po sa kanya na gano'n yung settle namin.
Ay, bilib naman ako dito kay Lailani.
Hmm.
Eh, ganito. Kausapin mo ngayon. Dito, ay sigurado ako nakikinig siya o may mga kakilala siya na nakikinig. Ano ang mensahe mo sa kanya?
Unoy, madami ka ng pakiusap na ginawa sa'kin, na which is ikaw lagi yung nasusunod. Na ikaw sabi mo sa'kin na ikaw mag-alaga, pumayag naman ako 'di ba? Pero yung ipagkait mo sa'kin yung sarili kong anak, hindi ko naman kakayanin. Kasi yung nung nasa Taiwan ako di mo alam yung depression na nangyari sa akin. Alam mo kakaopera ko lang pe tapos gano'n yung gagawin mo sa'kin. Hindi mo ipakausap sa'kin yung anak ko, sabihin mo wala kayong signal. Kahit alam ko naman na may internet kayo. Nagtiis ako sa Taiwan hangga't umuwi ako tapos ngayon na umuwi ako anong sabi mo, akong mag-file sa korte ng custody ng anak mo. Eto na tayo Unoy, nandito na ako, ilalaban ko yung anak ko. Kung ilalaban mo yung karapatan mo, mas ilalaban ko yung karapatan ko bilang ina. Kaya hangga't maaari, ibigay mo lang sa akin yung anak ko ng kusa. Hindi na kita kakasuhan sa mga ginawa mo sa akin. Yun lang naman pakiusap ko sa'yo eh. Yung ibigay mo ng kusa yung anak ko tapos wala na tayong pakialamanan. Huwag mo kaming guguluhin. Yun lang naman ang pakiusap ko sa'yo pero anong ginawa mo? Di ka tumupad ng usapan natin. Inako mo yung anak ko. Ako yung ina. Bakit ako yung naghahabol sa'yo? Ba't ako naghahabol ng custody ng anak ko? Eh anak ko yun. Ikaw lang yung ni Kiki anak. Naintindihan naman kita eh. Kasi ina ko mo bilang anak eh. Pero paano naman ako na ina?
Ah, Leilani, kailan mo huling nakausap ang anak ninyo?
Ma'am, nakausap ko lang po siya kagabi po kasi na tinawag-tawagan ko po sila pero hindi na po yung normal na pag-uusap po na ano,
Mm-mm. Ah, ano ibig mo sabihin na hindi normal na pag-uusap?
na hindi na po siya excited sa akin. Dati-dati po pagkausap niya po ako.
Mama, ganon. Yung ano, malamig.
Ngayon po, pinipilit ko na po siyang makausap. Hala, napagod na po akong makiusap kay ano, sa asawa ko.
Okay. Baka kasi meron nang nangyayari na Ah, may alienation of affection. So yun naman ang hindi maganda, no? Baka kung ano-anong mga naririnig ng bata, gano'n. Meron tayong makakausap na kapatid ni Onoy. Kilala mo si Remy Ulanday?
Opo, yun po yung panganay nila.
Okay. Ah, maayos ba ang pakikitungo nito sa'yo?
Dati po maayos naman po kami niyan, pero nagkaroon lang po kami nung issue nung medyo hindi na po kami mag- maganda yung ano namin ng kapatid nila kasi
Mm-mm. Kayo ni Onoy. Kasi ito, nag-aalala siya sa bata at mukhang nakausap na ng staff natin, Shari.
Opo.
Ah, pero hintayin natin na ah, ma-on air din natin kasi pa- siya na ang magiging tulay. Ito na yung pinakamalapit na magiging tulay sana ninyo ni, ni Onoy. No?
Nagpapasalamat naman ako sa kanila ma'am kasi minahal nila yung anak ko.
Mm-mm.
Pero yung karapatan ko naman po na ina yung inano nila sa'kin, eh.
Mm-mm. Mm-mm. Tama.
Kasi ka imbes na kaming mag-asawang mag-usap, hindi, eh, nakikisawsaw na yung family niya.
May... Mm-mm.
Yun yung dapat usapan naming mag-asawa dapat yun, eh.
Kayo ba'y nagharap na sa barangay na yung kayo dalawa talaga, hindi lang yung kapatid mo?
Ano, nagharap na po kami ma'am nung July po. Ang nangyari po, ang lagi niya po sinasabi sa'kin, hindi ko daw maipu-pull out yung bata.
Ah. Ah, Remy, magandang hapon sa'yo.
Yes po.
Yes, ah, Remy, magandang hapon sa'yo. Live ka ngayon sa Wanted sa Radyo. Ako si Attorney Aina Magpale at ah, nandito ngayon sa amin si Lailani, ang ah, asawa ni Onoy.
Opo, opo.
Oo. Ah, Remy, alam mo ba itong ah, nangyayaring ah, kaguluhan sa kanilang mag-asawa at yung ah, gusto sana ni, Re, ni Lailani na makuha ang anak niya na nandyan ngayon kay Onoy?
Ah, yes po.
Oo. Ano naman ang masasabi mo? Hindi kasi namin makontak si Onoy. Alam mo ba ang kondisyon ng bata?
Tungkol po saan, ma'am?
Yung bata, nasaan ngayon? Nakikita mo ba yung bata? Nakakasama mo ba?
Nasa school po. Nasa school po siya.
Ah, nasa school naman. Okay. Alam mo ba, ah, Remy, kung bakit ayaw ipakausap or ayaw ipakita or ayaw ibigay ah, ni Onoy ang ah, anak nila kay ah, Lailani?
Yes po. Ay, doon po sa ayaw ipakita, di, pumunta po siya dito, makikita niya po.
Oh.
Doon po sa pakakausap po, nakakausap niya po.
Okay.
Pero pilit, eh.
Yes po. Kausap niya po kagabi.
Kausap naman kagabi.
Pilit. Pilit, eh.
Yes po.
Oo.
Hindi na yung dating Lance na naka na malapit sa'kin. Hindi na yung dati na excited na kausap ako. Bakit nung nasa akin, 'di ba nasa akin nung March, pagkausap po kayo, 'di ba sabi ko, "Stop muna yung paglalaro mo, kausapin mo sila."
Mm-mm.
Gano'n naman ang pag-assist ko sa kanya no'n nung nasa akin, pero bakit nung nasa inyo, hindi ah, oo, hindi ko man makausap ng maayos pero hinahayaan yung gano'n yung ginagawa niya, eh.
Ano daw? Ano daw? Lani, naririnig mo ba yung sabi niya? Sabi ko kagabi sa anak mo. Sabi ko sa anak mo, Lance, kausapin mo si mama mo, ba't di ka sumasagot?
Kasi inis kasi ini-spoiled niyo 'te, hindi niyo man lang maano na i-concentrate niya kung kausapin.
Di, naririnig mo naman, Lani, pagkakausap mo. Lance, ba't di ka sumasagot sa mami mo? Tinatanong ka.
Tapos 'pag kayo ang kausap, an an
Open.
Oo.
okey, okey naman na naririnig ko mommy ganito, siyempre ako na ina na nasa ibang bansa magseselos ako sa gano'ng style ng anak ko. Pumayag naman na ako sa pakiusap ni Unoy nun na siya ang mag-alaga basta hiraman kami, pero anong ginawa niya, hindi niya ipahiram.
Mm.
Eh, regarding, ay, liga- Lani, kayo na lang dalawang mag-asawang mag-usap, ano?
Yun na nga yun naman po ang sabi ko, ma'am.
Nasaan si Unoy ngayon, Remy?
Nandun po sa, nag-aasikaso po kasi, nagpapalay po kasi kami.
Ah, okay. Ah, ang mangyayari nito is ah, mamamagitan ang Wanted sa Radyo, yung office ni Senator Tulfo, para mahanap natin ang magandang ah, pag-aayos at magandang pag-uusap ng mag-asawa.
Opo.
Ah, sana ah, hindi humantong sa, alam mo na, yung magkakaroon ng kaso, ganon.
Opo. Opo.
Ah, kasi kikilalanin naman natin na may karapatan naman ang bawat isa sa kanila ha, ah, bilang ama at ina ah, ng bata, na magkaroon sila ng panahon sa isa't isa kahit na hiwalay na ang mag ang mag-asawa.
Ma'am kasi, ma'am kasi po yung sinasabi po niya na hindi po nakakausap.
Oo.
Kasi po, between Philippines saka po sa trabaho.
Mm. Taiwan.
Opo. Di po ba minsan, minsan siya may oras na tumawag. Eh sa amin naman, hindi po maka, ah, ibig sabihin makasagot po agad, ganon.
Mm. Mm, o sige. Pero nandito na kasi si Lani ngayon, si Leilani.
Opo. Opo.
So, ang mangyayari nito, mamamagitan kami para mahanap natin yung kumbaga meeting ground at kung ano talaga ang maganda, unang-una para sa bata.
Opo.
Yun naman ang pinakamahalaga.
Opo, opo.
Ah, sana Remy, bilang nakak- nakakatandang kapatid ka ni Unoy?
Opo, opo.
Oo, sana matulungan mo rin naman ang mag-asawa na alam mo na, minsan ah, kailangan lang talaga ng mabuting pag-uusap.
Ay, ma'am.
Mm-mm.
Ma'am, na kumbaga kasi, nung mga nagkakaproblema sila, naibigay ko na rin po lahat ng payo. Kaya lang po, sila po eh, mga desisyon na po nila yung nasunod eh.
Mm, kung sa bagay.
Ako po, wala naman po. Opo.
Mm-mm. Eh, basta ang sa atin nito, Lailani ha, ayan, nakikinig naman si Remy, hahanapin natin yung pinakamaganda para sa bata rin.
Yes, ma'am.
Okay?
Eh, yun lang naman po ang ano hiling ko sa Unoy, eh, kay
Opo.
Mm-mm.
Unoy po, eh, yung ibigay niya sa'kin ng kusa ng anak ko kaysa kaysa yung sinabihan niya po ako nung umuwi ako na, "Mamamatay muna ako bago mo mailabas ang bata sa bahay." Yun yung ano yun yung
Oh, eh, wag naman natin yung, wag niyo mga ganong
Ay,
ano niya sa'kin
usapan.
ay, ma'am,
dun.
Oo.
ma'am, alam niyo po ba kung bakit sinabi ni Uno yon?
Oh.
Bakit? Bakit?
Kasi po, ang pagkakasabi niya po doon sa, nagharap po sila sa barangay, eh pag nakuha daw po niya yung bata, hinding-hindi na makikita ni Unoy.
Mm-mm. Ah, o hindi naman ganun.
Eh ate 'di ba ang usapan ang usapan nun is ano ma ipa magpre-present kami ng D N A test ni Lance which is nag nag umayaw si Unoy nung pumunta ng ate ko sa Llanera, 'di ba?
Yes po, yes.
Ay, gani, ay yung pong tungkol po dyan, si, si Unoy na po yung kausapin nyo.
Oh. Umayaw siya eh. 'Di ba sina, ah, nasa G C po natin yung ano te, nasa G C
At ang gusto ni po ni Unoy, eh kung totoo nga po na ganyan ang sinasabi ni Lani, na siya eh hindi tunay na anak ng kapatid namin. Gusto po ng kapatid namin na dumating din po talaga sa araw na ganon. Ang ibig niya lang po sabihin, yung bata po, eh ngayon eh, kumbaga eh, medyo nagkakatrauma po kasi eh.
Okay. Ayun na nga. So, i- i- aano natin sa usapan talaga.
Yes po, totoo po yun. Ma'am, sasabihin ko po sa inyo, ma'am.
Mm-mm.
Ma'am, totoo lang po ako ha.
Mm-mm. Mm-mm.
Ako, hindi ko po, ala po akong kinakampihan, ano, kasi unang-una, ina po siya.
Sige, sige.
Ang sa akin lang po, sinasabi po ni Lailani na, ko, may regalo ko sa sa Pasko.
Mm-mm.
Ay, ano daw regalo niya? Anak, ano daw regalo ng mami mo sa'yo? Hmm, kukunin na naman ako niyan. Ganyan na po yung nagiging anong ng bata. Eh sabi ko, eh mami mo yun, anak.
Okay.
Ma- ma'am, pinadala na po sa, binigay na po namin sa kanya yan noon, nung umuwi siya galing Taiwan.
Nung March. Oo, nung March. Oo.
Opo, pinadala na po namin sa kanya. Ngayon po, one month po sa kanila.
yung kinuha nyo po, wala kayo, wala kayo narinig sa akin, binigay ko ng kusa sa inyo. Ngayon, may usa, may pakiusap si Unoy sa akin, sa, sa chat, nagchat sa, sa akin na habang wala ako, siya mag-alaga.
Mm.
Nga, sabi niya, pag umuwi ka, ibibigay ko sa'yo.
Mm-hmm.
Ay, nung umuwi ako, anong sabi niya? Ako ang mag-file ng custody ni
Ah, eh, ibig sabihin,
Okay.
Lance.
kayo na lang mag-usap dalawa.
Oh.
Oo, o sige, ganito ha, ganito. Sasamahan ka rin, ah, Leilani, kasi
Opo, opo.
Mm-hmm.
kailangan ma- hindi lang ang ah, Women and Children's ah, Desk ang ah, magiging ah, kasama natin dito, no, kundi pati yung M S W D O ng ah, Llanera, Nueva Ecija. Kasi kailangan rin talaga ng ah,
Yes po. Ma'am, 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 yung bata po kasi may trauma na talaga. Minsan po sinasama ko sa lakad. Ang sasabihin niya po sa akin, baka ibibigay mo lang po ako doon.
oo.
Eh,
Okay.
Sabi niya sa akin.
syempre, nasa, nasa inyo yan, ting.
Yan. Ah, de-
Pero nung nasa akin, wala kayong naririnig na bad side sa inyo.
mm.
Wala kami, ay, La, Lani, Lani, hindi mo makukuha yung anak mo na na kung tinuruan namin na lumayo sa'yo nung March, hindi mo makukuha yan, sasama agad yan sa'yo.
Pero nung nandyan sa inyo, puros bad side ko na. Hmm? Naku, te. Kilala ko yung anak ko.
Sumama sa'yo agad yung anak mo nung March kasi tinuruan namin na
Sumama, sasama nga, sasama nga sa akin nung July, te. Kaso may pulis na nandyan eh. Oh, natakot.
Okay. So, ayan
sasama
Tapos nasa
ha.
sa'yo?
O, ayan.
pintuan kayo.
Uulitin ko.
Sas, ay, sasama.
Sige. Remy, sandali lang Remy ha. Ito, hindi naman kasi natin talaga ma...
Sas,
ah,
Ma'am, paano sasama po yung bata? Kumapit nga po yung bata sa may ano eh. Sa...
Um, ma'am, ma'am, <laughs> oo, wag na lang ano.
kaya nga Remy, hindi natin <laughs> hindi natin masusolusyonan yan dito sa usapan dito kasi ah, mal- oo, sila mag-usap.
Opo, opo. Opo, sila na po mag-usap. At mm, ang alam ko po kasi, ang gusto po ni, ano, kung maghaharap sila, magharap na lang po sila sa korte.
Oo.
Yun po kasi ang ano ni Unoy.
Hmm. Yun ang gusto, ma'am, ni Una eh.
Okay. So kung ganon, ah, tutulungan ka ng Wanted sa Radyo para lahat ng documentation ay makita natin.
Kortehan daw po kami.
Kasi ibang ibang usapan rin naman talaga, Shari, kung hindi lumaki sa'yo ang bata.
Itong kumbaga yung affection o yung ah, pagkilala ng bata, lalo na sa mga musmos, no? Napakadali kasi na mahubog ang pag-iisip ng bata kahit walang tinuturo.
Yes, ma'am. Yun ano.
Kahit walang tinuturo. Kaya napakahalaga na magkaroon ng assessment.
Saka po sa nakikita, ganun po. One month po sa kanila yan eh.
Yes. So ano yan, ah, works both ways yan. Ha? So wala tayong kinikilingan pero kinikilala natin na malaking bahagi yung kung ano ang nabubuo at nahuhulma o nahuhubog sa pag-iisip ng bata. Okay? So Shari, ah, ang next step natin dito is to coordinate with the M S W D O ng Llanera Nueva Ecija.
Opo, opo.
Opo.
Kasama na rin yung doon sa Women and Children's ah, Desk ah, para mapagharap kayo ulit. And then kung merong kinakailangan na kung talagang aabot ito doon sa korte talaga. Pero before that kasi meron tinatawag na assessment, ah, home study, home assessment, ano ba tawag natin doon, Shari? Ah, para makita natin kung ano ang mabuti para sa bata. Okay?
Yes, ma'am.
Leilani, panghuling ano mo, ah, panawagan o salita na gusto mong iparating kay Unoy.
Ano lang naman po sa'kin ma'am, yung may ibigay niya na yung kalayaan naming mag-ina, yun lang naman po ang gusto ko, eh. Kasi binigay ko na po yung kalayaan niya. So, ako naman yung bigyan niya ng kalayaan na kasama yung anak, yun lang po. Ibigay niya po ng kusa yung anak ko, walang mangyayaring walang walang Hindi po, opo, 'di po magulo, walang magulo basta ibigay niya po sa'kin kasi
Hindi magulo. Ah, hindi magulo. At saka walang trauma na mangyayari.
anak ko po yun, eh, huwag niya akong pagdamutan ng anak. Which is siya dapat ang makiusap sa'kin na kasi siya po yung kinikilalang ama ng anak ko, dapat siya yung makiusap sa'kin, hindi po yung ako yung nakikiusap po sa kanya na tatanggalan niya ako ng karapatan bilang ina ng anak.
Ah, opo. Ganun na lang, ma'am. And um, Ma'am Remy?
Sige.
Yes po.
Ah, ma'am, ganito na lang po. Kausapin niyo rin po yung kapatid po ninyo. Ah, siguro talagang nakakatrauma kasi sa bata, madam. Kasi talaga nakikita na nagkakagulo ah, yung pamilya po ninyo, yung pamilya po ni madam, ga- yung nanay at tatay niya.
Mm-mm.
Talagang mako-confuse po yung bata. Pero gayon nga, gayon pa man nga, madam, tutulong nga po ang M S W D para magkaroon po ng assessment. Um, sabihin niyo na lang po sa kapatid po ninyo na si Kuya Unoy na kung sakali man po na magkausap sila, mag-usap po sila bilang mga magulang dahil isang tabi muna po nila kung ano man po yung mga nakaraang issue po nila.
Unoy. <clears throat> Mm-mm.
Kasi madam, ah, kung may awa talaga sila kayo ma'am, ah, kayo po bilang nanay at ah, si Kuya Unoy bilang tatay, pag-uusapan po natin to bilang kayo naman po
Opo.
Mga magulang.
talaga yung mga magulang. Kasi sila Ma'am Remy, talagang pasalamat na lang din tayo, inaalagaan nila. Pero Ma'am Remy, ah, sana i-convince niyo po yung kapatid po ninyo na Kausapin din si Ma'am Leilani, no, para sa ikabubuti na lang ng bata.
Maayos na usapan.
Opo.
Maayos na usapan.
Maayos na usapan po. Eh, sa kanila na pong dalawa yun kung talagang maayos sila
Yes, opo.
Oo.
mag-uusap. At mm, sa tingin ko po eh, mula noon eh, hindi na sila nag-uusap ng maayos eh.
Kaya nga kulang, kulang ng ano. Siguro yun nga, pag namagitan tayo, no?
Opo.
Opo.
Kasi nung
Opo.
Oo, tsaka,
huli po na usap namin, gumanon po siya talaga kasi hawak niya po yung kasul- kasunduan po namin sa attorney ng ne ng Saguday po. Kasi nung kinuha po nila yung anak ko, nakipagkasunduan po ako sa kanila.
okay.
Ginanon niya po talaga kahit sila yung D S W D po ng Llanera, kinausap po siya, wala po siya talagang imik.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ang sabi lang niya, sa korte na lang daw po kami mag-ano, mag yun yung yun yung ano, yun po yung ano niya sa kaya nagdesisyon po akong nag-resign po ng Taiwan para
Okay, so ayun na. Kung umabot na pa, umabot na sa ganyan, uh, Shari, ah, uh,
Gayon na lang po, madam.
asikasuhin po yung anak.
Um, paasistihan na lang po namin kayo ng staff namin para magkaroon po kayo ng pag-uusap, ma'am, sa M S W D, ha? And uh, i-monitor din po natin yung uh, behavior or yung uh, assessment po ng uh, bata kasi uh, hindi rin naman natin, ma'am, ma- ma- mapipilit, ma'am, yung bata, no? Uh, na sumama agad-agad kasi baka mamaya magka-problema lalo yung bata.
Opo.
magka-trauma lalo. Oo.
Ma'am, ma'am, kasi nga, yan nga po ang iniisip ko eh, no?
Oo, ha? Opo, pero madam, i-convince din po natin kaya nga po tutulong
Kagabi, ma'am, tinuturo. Opo.
Dadaan tayo sa proseso.
po yung M S W D.
Opo, opo.
Kasi ma'am, mahirap din naman po ma'am na lumaki po yung bata na wala naman pong mother figure. Tapos ang tingin niya pa po sa nanay niya is ganito, ganyan.
Opo, opo.
May, yes, may problema po, magkakaproblema po talaga yung bata doon, madam.
Marami ng pelikula na nagawa sa ganyan. Mm.
Hindi po dapat na hahaluan ng kung ano-anong issue ng nanay at tatay niya yung, yung utak po ng bata. Kaya tutulong po kami, ma'am. Ito naman po ay ginagawa po namin para po sa kapakanan po ng bata, ng pamangkin niyo po.
Ay, so, iniibig po sabihin, parang bine-brainwash namin, ganon.
Hindi nga po, madam, dahil nga po, ma'am, wala pong nanggaling sa akin yan.
And, oo.
Kaya nga man po, kung ano man po yung meron sa isip po ng bata, kasi ganun, kung ano nga po, madam, hindi niyo ako naiintindihan.
Ganon na po papunta, ma'am, yung ano.
Kung ano nga po ang meron sa bata dahil ayaw niya nga pong sumama sa nanay at tatay niya, meron pong uh, sa
Oo.
Opo, opo. Kayo na, yung D S W D na lang po ang ano ninyo.
isip niya na pag-aaway dun sa nanay at tatay po niya, edi ipapa-assess po natin.
Lalo na kung yung ba- lalo na Shari kung yung bata nakakarinig ng mga bagay na hindi niya dapat naririnig.
Tutulong po. Yun, yun po, yun po, attorney.
Oo, hindi sadya.
Sige po, ma'am,
Mm-mm.
May pulis.
ganon na lang po. Salamat po sa pakikinig na side namin.
Okay, so kakausapin natin ay ma- mamamagitan ng M S W D O ulit. Okay, pero ngayon mamamagitan na rin ang Wanted sa Radyo, ha?
Opo, ma'am, ha?
Opo.
Ang gagawin na lang po natin, madam, uh, pa-assistihan po namin kayo ng uh, W C P D, yung uh, kapulisan po natin sa Llanera and uh, sa M S W D O po.
Mm-mm.
And again, hindi po dapat talaga nagkakaroon ng ganyang uh, pag-iisip po or na hindi po talaga dapat nakikita ng mga bata.
Okey.
Na-expose, huwag i-expose ang mga bata. 'Yon.
Mm-hmm. Okay? Kasi kaka-interview lang namin, uh, attorney, ng isang uh, psychiatrist and ng uh, ah, I mean, ah, counselor and ng therapist po.
Mm-mm. Mm-mm.
Malaking epekto po ang ah, ganyan mga bagay po sa ah, behavior po ng bata.
Yung environment, yung naririnig niya, kahit na hindi siya ang kinakausap, pero naririnig niya.
Yun naman ang ano ko ka sa asawa ko, ma'am, eh.
Yun.
Wala naman sanang ganitong gulong mangyayari kung yung usapan namin is tinupad niya tinupad niya.
Paninindigan.
Kasi nung hihiramin ng mga kapatid ko, ayaw niya, eh. Ayaw niya pong ibigay.
Okay.
Eh, alam niya po kasing nasa Taiwan ako that time.
So, sige, yan na lang. Ayan, nakapagbigay naman na si Lailani rin ng kanyang ah, mga gustong iparating kay Unoy. Ah, kakausapin ka ng staff.
Eh, pakitanong niyo na lang po din kay Unoy kung bakit niya siya nagdesisyon na ayaw pong ibigay kay Lani kasi po yung bata may mga sumbong po.
Te kaya ayaw niya nun kasi bumalik po ako ng Taiwan, pero ngayon po for good na po ako.
Mm-mm.
Kung sakali man na ibibigay po namin sa inyo yung bata, madam, gaya po ng ginagawa namin dito no, sa R T I, hindi po ibig sabihin nun is tapos na po.
Yeah.
Opo,
Oo, hindi
So,
alam ko naman po yun, ma'am.
automatic, ha?
magkakaroon po ng, saan po ba kayo ngayon, ma'am?
Hmm, nag nag-stay muna.
Pasay, saan po? Manila lang.
Sa Baguio po, ma'am, nasa Baguio po.
Okay. So, ang gagawin po, madam, is magkakaroon po ng coordination po ang M S W D po ng Nueva Ecija and po ng uh, M S W D po ng uh, Baguio dahil lang uh, kung saan po titira ang bata sa inyo, uh, monitor pa rin
Lani, Laniera. Laniera.
Yun, op
po dahil kung hindi naman po maayos ang lagay po ng bata sa inyo, kukunin po yun ng D S W D, ma'am.
Lagay na. Opo, alam.
Okay?
Opo naman, ma'am.
Okay.
Sige po.
Naka-ready naman po ako kaya po ako nag for good para sa anak ko talaga kasi
Okay. Kakausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am. Okay?
Yan.
Sige po.